Na, ngano ni anha man taong ka diha, day? Lay. Lay, ayaw taon, lay.
Lay, ayaw, lay.
Ayaw taon, lay, kay mabali, lay.
Lay, ayaw, lay, ayaw, lay.
Lay, ayaw taon siya dala sa lalom, lay. Diha lang taon ka, lay.
Ngano ni naog man yung tawong ka di aday?
Lay, buotan man ang bibi na, lay.
Lay.
Lay. Ayaw tayo taon, lay.
Lay, ayaw, lay.
Wala man tayo mga makita ang tabang diri, oy. Pangitag tabang dito.
Sige, tisa, kadali lang, kadali lang.
Lay, ayaw tawon, lay. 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 Lay, ayaw taon, lay. Lay. Ayaw, lay. Ayaw taon, lay. Buutan man na si lalay. Ngano ni anha man taon ka diha, day? Tanawa, unsa may gianha nimo diha? Nakabalo kang naay kuan diha, dambuhalang buaya. Day, ayaw tayo, day. Mangita tang rescue ani. Uy, kadaghang tao puro man gabidyo. Lay. Ay, tama di ay. Tawaga to si kuan, si Inday kay mo to ang katong handler. Tawaga, tawagan ninyo.
Sige, sige, sige.
Lay, ayaw tawon, lay. Grabe ang mata oh. Ang mata oh. Hala. Ay, kahadlok ani.
Oh, nana, nana.
Nana, ay, salamat naabot na gyud. Sige, sige.
Uy, lay, ngano naman tawong ka di alay?
Sige, sige, kuan na aron, aron makapakuan na.
Dara, lay, lay, lay. Lay, ayaw yung tawon, lay.
Lay, dara lay. Lay, ayaw taon, lay.
Buhi na siya, lay. Buhi eh.
Hala, hala.
Ayaw, lay.
O kana kagibuyan.
Oh, buutan man na sila, lay.
Hala.
Buutan.
Lay.
Ayaw, ha, up, up.
Up.
Ano naabot pa ka diya, aday?
Hala.
Hala.
Ipaduol gamay, ipaduol gamay.
Ayaw. Ayaw, lay, ha.
Ipa, ipaduol gamay.
Ayaw pa ka, lay.
Ipaduol gamay.
Ipaduol gamay, ipaduol, Ayaw pa ka, ipaduol.
Lay.
Lay.
Hala. Day, aho na diha, day.
Gani, awa na diya, awa na. Awa na, dayon. Ayaw yung taon, lay.
Lay. Buutan man ang lalay na. Nganong, nganong isog man ang lalay na. Day, hao na, day, hao na, day.
Op, op, relax lang, lay.
Hala, hala, gigunitan.
Relax, relax, relax.
Hala, ipaduol, ipaduol, ipaduol. Relax lang, relax lang, day.
Ano naabot pa ka di aday? Oy, nagupon mo, day.
Day, relax lang. Hala, relax lang, day. Grabe ning, grabe ning buaya ha. Uy, gutom kay siya, bagigutom og maayo.
Gani, gani, gutom.
Lay, relax lang, lay. Oh, buoto man ang lalay na.
Buutan mo ng lalay.
Oh, sibat na.
Up, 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 up.
Day, sibat na, day. Sibat na, day. Day, sibat na, day.
Ipaduol po gamay.
Uy, sa, ah. Sus, day. Kuyawan kay kano. Sunod gani, kabalo kang naay buaya diri, dili na ka mag-ani-anhi. May gani na save ka ni kuano.
Gani, ngano ni anhi man po ka diri aday, kabalo kang muni ang puy-anan sa kuang buaya.
Agra. Ah, grabe ang buaya ha. Uy, kusukin mo ka, oh.
O napalay, napalay.
Kusukin mo ka og pan ba, oh?
Imo ginatanan lagi tuyo gid ko na tag twenty na.
<laughs> Grabe ang katawa sa buaya oh. Nagkatawa nagkaon.
Kailangan ka.
Ah.
Ito na lang tag twenty na. <laughs>